Wala nang intro-intro to, papagas muna kami, then pupunta kami ng Quezon. So samahan nyo kami guys sa uling ano namin, sa outing namin, family outing, alam mo na yon. Yung dati natin mga travel buddy, yan nandiyan sa likod. Nandiyan si Remar, wow. Ko, si Boss Totki. Si Boss Junior nasa likod, shout out guys.
Oh, shout out, Junior.
Then bago ang lahat, magdadasal tayo para safe tayo sa biyahe natin. Lord, uh, patnubayan niyo po kami sa aming biyahe ngayong gabi na to, ngayong madaling araw na to. Sana po makarating kami ng safe at ligtas sa pupunta namin. Ilayo niyo po kami sa disgrasya at anuman sa punang kaganapan. Sana po uh, ingatan niyo po ang aming mga kasama, ang dalawang sasakyan namin, ang buong pamilya namin, Lord. Ingatan niyo po. Amen. In Jesus' name. Yan, gagas muna tayo. Okay, may luto na kita. Be. Nga. Hindi to picture, video to. Hi, hi, dali, hi kayo, dali. Hi guys. Ayaw, suplada. Yan.
Is that ate
Dito na si Assistant Chef. Dumating na si Assistant Chef. Boss Junior. Shout out sa'yo, Boss Junior. Shout out mo na mga taga-Rebisco, Boss Junior.
Wala mga taga-Rebisco eh.
Yan guys, oh. Sarap ng baon nila guys. Yan guys, uh, busy-busy rin yung ibang guests. Yan. Iihaw din sila. Yan guys, abang-abang lang sa mga kaganapan.
Sana nag-enjoy kayo sa panonood. We are Paco Family Adventure. Salamat sa ating ano, salamat sa ating videographer guys. Sana makapag-enjoy kayo sa panonood naming activities ngayong araw na to. Sama-sama yung mga pamilya namin, mga kapatid ko, asawa ko, mga pamangkin ko, mga bayaw ko. Ayan, maliliit. Sama-sama kami. Shoutout kay Nila, di naliligo kanina pa. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo. Ayan, kunan mo siya. Shoutout sa videographer, salamat, oy. Kaya may edit yan, Toy?
Ano ba yan naka-live video?
No! Yan, vlog na vlog. So, konting oras na lang eh, tatagal natin dito, babiyahe na uli. Makikipag-song na tayo sa traffic. Sana safe na tayo sa biyahe natin. Salamat at nagkaroon kami ng banding-banding magkakapatid, magkakapamilya guys. So, hope you enjoy. Cheese!
Ay, ako pala. Ako si Derek Ramsey.
Shoutout sa mga opisina ko. Nagtatrabaho sa Ellison. Shoutout sa utol ko, sponsor.
Gagi, isa na lang tsinelas ko ah.
Ilang buwan na lang, isang buwan na lang, alis na siya uli.
Ay, kuha ka na doon.
So sana nakapag-enjoy siya sa bakasyon niya.
Kuha, kuha ka na doon, Ram.
Yun lang.
Pangis, wala isang tsinelas ko.
Enjoy ba guys? Nag-enjoy ba?
Lay, ay, ito, tabunan kita, Lay.
Yay!
Oh. Lay, tabunan kita buhangin, oh. Dito, Lay, oh, tabunan kita.
Ay, naman.
Dito lang, magkirama, oh. Inanod ko. Baka nandyan sa mga nakaano buhangin.
Babaw lang yan. Dahil dyan yung, yung videographer natin, kasama natin kuha na ng video. Shoutout videographer. Ano masasabi mo? Shoutout mo yung channel mo, dali. <laughs>
Oy!
So dito kami guys. Yan yung Pinal, uh, resort na pinunta namin. Simple lang, hindi naman siya yung pang mayaman, pang ano lang, pangkatuwa lang, pang happy-happy lang ng pamilya, alam mo yun, di ba? Hindi kailangan maging magarbo sa mga lakad, basta importante kompleto lahat ng pamilya. Tama ba? So, andito tayo ngayon sa Sariaya. Simpleng buhay lang, oh. Yan guys, moron dagat yung clips natin. Sana mag-enjoy kayo. Maging maganda yung kalabasan ng video na to. At least nagbakasyon kami. Ay, misis ko, shoutout sa asawa ko. Ayan. Shoutout sa kanya. Ano masasabi mo mama sa outing natin?
Saya.
Yan. Uh, yan, misis ko. So, mga ilang oras na lang guys. Uwi na kami. Biyahe na uli. Kaninang maga, hindi ako napag-video na maayos kasi madaling araw kami umalis, madilim. So, wala sa ano, wala sa ayos mag-video. So, ngayon lang kami nakapag-focus ng video. Ito lang. Sama-sama kami. Hindi kompleto yung iba na doon sa cottage kasi ayaw maligo, mainit. Saka yung airpod ko na high blood. So, hindi siya pwede magbabad sa init. Pero at least magkakasama kami, nag-enjoy kami lahat. Yan.
Nila! Puta, ta, stop mo na. Wala tsinelas ko.
Saan napunta? Dapat lulutang lang yun dyan eh.
Nila, pausog-usog ka ng tsinelas ko kakaano din.
Shoutout sa pinsan ko, nawawala tsinelas. <laughs> Uwi siya na Maynila, walang tsinelas.
Masarap kasi sa malalim.
Tulungan mo hanapin tsinelas si tito mo.
Dito nga magkatabi yun.
Saan nilagay?
Dito. Katabi. Kung ano din yun. Lulutang yun eh.
Dapat nandun yun, makikita natin yan. Ganap kami ng ano. Ganap kami ng treasure. Nawawalang tsinelas guys. Pero dapat doon ang dala nun boy. Papunta na ang, ang tubig eh.
Baka nasuot nila nanay, tanong mo sa taas, baka dala nila. Tanong mo, baka na dala nila. Tsinelas ka ba kanina? Lulutang yun, nandiyan lang sana yun. Init na guys. So yan yung cottage namin. Palit lang. Yung alaga ko, nakakulong. Nawawala. Ayan. Hindi, baka inaanod. Oh, shout out. Nanay ko andun nag-aalaga na maliit. So, peace. Tapos na kami rito. Pauwi na kami kasi mahirap makipagsap makipagsabayan sa biyahe. Mamaya traffic na. So, pero usually marami naman palabas ng probinsya.